So nasa Kawit na tayo. Oh. Ito yung sa Kawit oh. Grabe ang kapal ng usok. Parang may tumatama pa sa mukha ko eh. Oh. Di ko alam kung usok o fog eh. Pero makapal oh. Tignan mo. Sobrang kapal. So ingat-ingat lang tayo ngayon. Takbong ano lang tayo. Ah, low speed. Kasi halos oh, malabo yung ano kalsada. Takbong may inuuwian. So Kawit pa to sa Kawit. Madilim. May mga street light din no. Pero madilim pa rin siya. Ito yung sa Kawit. Grabe oh. Oh. May mga buhangin-buhangin na rin eh. Oo. Siguro naghalo na yata itong ano, usok at saka fog. Kaya ganito siya kakapal. Grabe talaga ang kapal oh. Kala mo may sunog eh. Oh. Nako. Kawawa yung may ano nito. Yung mga may sakit sa baga, ay may hika. Grabe oh. Yung mga truck na to, walang pakundangan din eh.
Oh, kapal. Kapal ng usok. Oh. Grabe. Sa Tanza pa lang tayo ha, Tanza. Hindi ko lang alam kung dun banda Naic. Sobrang kapal.